Panginoon kong Diyos, ngayong gabi ay lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa panibagong araw ng buhay, sa lahat ng pag-iingat, at sa bawat bagay na inyong inasikaso, kahit sa mga hindi ko napansin. Salamat sa pagkain, kalusugan, tirahan, at sa mga taong inilagay mo sa aking landas. Kahit may mga pagsubok, inaamin ko, ikaw ay tapat, ikaw ay mabuti. Hindi mo ako iniwan kailanman. Patawarin mo ako sa aking mga pagkakamali at maling iniisip. Panibaguhin mo ang aking pananampalataya, isipan at puso. Bigyan mo ako ng mahimbing na tulog at bantayan mo ang aking tahanan, pamilya at lahat ng mahal ko. Naway ang iyong banal na espiritu ang yumakap sa akin ngayong gabi at pagising ko bukas ay taglay ko ang lakas, kapayapaan at panibagong layunin. Sa pangalan ni Jesus, Amen.